Rumba.
Rumba! Wow!
Ano to? Buko galing na na. Sige na lang. Sige na lang.
Uy, si Kuan gidana wi, Baldo.
So,
Karon dili.
Baldo na pa sir?
Napanansan?
Balda na nga balda.
Rumba.
Sir, kinawi nga nagipit.
Hindi na.
Barren na. Dito,
Yan, relax muna mga ka divers.
Witsay na
Coming na pong malakas na unos mga ka divers, yan o. Yan o. Oh, yan. Grabe. Lakas na pong ulan doon sa Bohol mga ka divers. Sana lang no, hindi yan aabot dito. Oh, tsa. Ang lakas ng kilat mga ka divers. Yan po ang delikado. Kaya ingat-ingat lang po tayo. Pag titira yan, na. Grabe, ang lakas ng hangin yan. Sobrang lakas na hangin talaga niyan mga ka divers. Kita niyo, sobrang dilim na po niya. Ito, laki pong alon. Yan. Lakas po ng dugdog. Narinig niyo yun? Grabe. Yan po ang kinatakutan ng mga Koreano mga ka divers. Yan ganyan. Takot po sila sa ano po, ulan. Pero grabe, ang dilim na po. Sobra ng dilim. Yan. Ako po. Doble ingat. Kaya yan, ito po, naka-relax muna kami. Naka-relax muna yung guest namin kasi bago pa po sila natapos na kumain mga ka-divers. Yan po, dalawang bangka po kami. Nakahawak po sila sa amin ngayon. Relax din ang kabilang guest.
Hapon dito. Saan ka? Uli na ka. Tapos, Facebook ko to. Mga video Facebook ko tanawa to. Wala kalingawan ako Max.
Relax muna.
Nakatukod sa alas 12, alas 11. Hindi ko pa mga National Geographic.
Asawa gabi ito, yaw yaw. Sakto ko lang Jack. Alas.
Kusuga ng uwan ah.
Pagka mo sa. Belum lang ko.
Gapon day nga.
Betul sa.
Ato adin gapon din ato amo to gapon. Gapon lawa.
Nako. Yan. Grabe.
Ini kung cellphone ka paduol na.
Yan po. Sobrang dilim.
Pwede ra kuhito nimo takbo to nimo dagan.
Relax muna. Abot na eh. Yan, lumakas na po yung hangin mga divers.
Hindi na man kira. Dulo.
Dito po, malinaw pa po yung kalangitan, no? Ayan, no? Sobrang linaw, malinaw pa po siya. Pero dito, ayan. Grabe, maitim na po.
Tugod mo. Katugi katugod mo. Hindi ba? Siya.
<laughs> Suyot, suyot.
Si Suyot.
Yan po. Talo na po sila mga divers. Suotan muna natin to ng pins. Yay! Okay. Yan, nandito na po yung malakas na uwan. Ulan mga divers. Ito po yung ay isa pong citizen na po, no? Galing pa po siya mag-dive.
Ah, malakas ng ulan at saka hangin mga ka-divers, no? Yan po. Maitim na po yung ano po. Buhol. Dilim na po. Chingo. Yung name. Sir. Citizen. Ang galing pa. Sir. Ayo. Magaling pa po yan mga divers, no? Kahit matanda na. Sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Yan. Yan na po ang malakas na unos. Kaya yan. Nakatalo na po lahat yung divers. Yan po. Yan, sisisib na po sila. Okay. Yan. <clears throat> Yan. Ayan po sila. Ayan, malakas na ang hangin. At papalapit ng papalapit na po yung ulan mga drivers. Yung pandanon po hindi na makita. Yan po. Ganito po ang delikado. Awe. Tira. Nyara ha. Yun. Okay. Oh. Lipat muna kami. Para makapaghanda po kami sa malakas na ganitong unos. Yan po. Po. Wala nang guest, nakatalo na lahat. Yan. Yeah, bante.
Yan po ang nalusuan. Yan. Thank you for watching, mga divers.